Ngayon, Sir God. So, ngayong araw, meron tayong tutorial about kung paano buksan itong, paandarin itong Yamaha Aerox kung walang susi. Kasi nawawala yung susi ko.
Gunggong!
Hindi ko alam kung saan ko nilagay or nalaglag ba. Kasi iniwan ko tong aking Aerox ng 2 araw kasi meron kaming lakad. Tapos pag-uwi ko ng bahay, hindi ko na mahanap yung susi niya. So ang gagawin natin is i-start natin to using the emergency code na binigay sa akin nung binili ko tong motor na to. So binigyan ako ng Yamaha ng code ko. So try natin. So ang una natin gagawin mga sir, itong knob, pipindutin, i-hold press natin yan hanggang sa makita nating mag-blink dito. Gagawin natin yun ng 3 beses. Pag pinindot mo yan, hinold press mo, magbi-blink, mamatay din. Gagawin natin yun ng 3 beses until such time na mag-hold yung blink dito ng key. After mag-hold, another procedure ulit. Susubukan natin. Ayun, nag-blink isa. Dalawa. Ayan, nag-hold na. Ang pagsunod niyan, kung ano yung binigay na code sa inyo, bibilangin nyo yung blink. Kore 8, dapat 8 na blink, tas bitaw ulit. No? So hold natin. Okay, bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bitaw. Sunod, 3. 1, 2, 3. Bitaw. 4 sunod. 1, 2, 3, 4. 5 sunod. 1, 2, 3, 4, 5. 1 sunod. 1, 6 sunod. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bitaw. Then, pwede na siya susiyan. Oo, di ba mga boss? <laughs> Pwede na ulit. Oh, gumana ulit siya. Alright, so ganun lang yung gagawin nyo kapag nawala yung susi nyo, tapos bubuksan nyo yung pagaganahin nyo yung motor. Follow nyo lang yung steps na ginawa natin. Kung nakatulong yung video na to para umandar yung motor mo, paki-like, tapos paki-comment. Tapos kung gusto mo, mag-subscribe ka sa channel na to para every time na merong videos regarding sa Aerox, updated ka. So until next time mga boss, again this is Sir God, ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye!